这个这个嘛，这是嘛那个，然后这个是白，好，然后这个好，这样可以。
哦，嗯，墙壁两个，嗯，
这个水会很深哦，会
是啊，
房间门哦
暗哦。
哦，
会暗暗的，不适合。
不要，你看这个，看这个。
这比较好看，是吗？
啊啊，可以啊，可以。 Every weekend na yung schedule namin para makapag-pintura kasi may trabaho kami. So, ang ginawa lang namin is in-scrape namin yung mga medyo natatanggal na na pintura. Pero hindi na namin i-scrape lahat kasi uh, masyado nga matrabaho. At saka kung uh, kukuha kami ng magpipintura sa labas, medyo magagastusan kami ng malaki. So kaya ang ginawa namin is kami na lang yung nagpintura. Tapos yun, uh, tumulong yung uh, brother ko. Uh, ang nagastos namin sa pintura is uh, umabot ng mga five thousand to six thousand. Yan. Kasama niyo yung mga brass tsaka yung mga iba pang gamit sa pagpipintura. Sarap ng chicken eh, no? Costco yan. Kasi na. Hindi, hindi pa.
我腌的。
Yung mga natin ano. So okay, uh, ito na yung pintura niya. Ayan. So, kulay puti. Hindi rin siya white na white. Ayan. Tapos, uh, yung labas niya, ayan. Yung mga corner ng pinto tsaka bintana, ang ginawa ko, in-highlights ko, gumamit ako ng uh, dark gray na kulay. Ayan. Ayan. So, same as dun sa lining sa baba ng uh, wall. Ayan. So, ayan. Yun na yung itsura niya ngayon. So, kung matatandaan nyo dati, uh, pink siya. Ayan. Same as dun sa door, gumamit din ako ng uh, lining na uh, dark gray. Ayan. So, ito yung hallway. So, itong bintana, ganun din. Uh, hinighlights ko rin yung pinaka-frame ng bintana. Tapos, uh, ito naman yung uh, pinto. Ayan. So, ayan. So, dark gray yung mga ginamit ko. Ayan. So, ito yung uh, first room. Pakita ko sa inyo yung kulay niya. Yung anak ko yung pumili ng kulay nito. Ayan. So, ayan ang kulay niya ngayon. Sa ating ilaw. Ayan. Siya ang pumili niyan. Uh, uh, parang ano to, uh, sky blue. Ayan. Tapos yun, makita niyo yung bintana. Ganun din. Hinighlights ko rin yung frame niya. Ayan. So, may naka-install na rito ng ano, uh, aircon. So, medyo bago siya kaya hindi na, kaya hindi na kailangan palitan. Uh, ayan, nakatipid kami. So, punta tayo sa second room. Yung second room is sa amin. Ang pumili naman ng kulay nito is uh, si Missus Yan. So, ayan ang pinili niyang kulay. Ah, light yellow na, pero tingin ko medyo dark din siya eh. So, kung mapapansin nyo yan, ayan, ganun din, in-highlights ko rin yung ano niya. Tawag nito, yung frame ng bintana. Kung mapapansin nyo ito, uh, ginawa ko. Itong side nito, ginawa ko siyang uh, dark. Parang uh, medyo kapag nasa loob ka na ng kwarto, pag hindi lahat siya uh, maliwanag, ayun, madali kang makatulog. So, tapos ito, kung mapapansin nyo yan, binili ito ng asawa ko sa online. So, maganda siya. Para siyang uh, uh, peke siya na wood flooring. Pero, pag inapakan mo siya, ayan, malamig din, mga maganda rin. So, ito inaabot yata ito ng <clears throat> I think, mga eight, eight hundred yung isang box. Yung isang box is one, two, three, four, five, six, seven, eight. eight na piraso lang siya. Mga gagastos dito or kukonsume ng mga siguro five boxes. Yan. Pero ang plan ko para makatipid, yung uh, kasi dito namin ilalagay yung bed. Ano lang, yung under ng bed, hindi na, hindi na nakailangan lagyan ito para makatipid. Ang lalagyan ko lang is yung uh, sa labas, yung kita lang. Yan. Yun yung plano ko para hindi na gumastos ng malaki. So yan, yan yung uh, after na, after namin mapinturahan. Ah, ito pa pala, hanggang dito. So same as dito. Ginawa ko rin ito rito ng frame. In-highlight ko yung uh, pinto. Uh, mas maganda kasi kapag naka-highlight. Tapos ito, bumili kami ng uh, water dispenser. Ang maganda rito kasi, halimbawa wala ako tapos naubusan ng tubig, hindi siya sa taas. Yan. Hindi sa taas yung tubig. Di ba yung mostly yung iba sa taas inilalagay? Bubuhatin mo siya. Ngayon kung babae, medyo mahirap. So alam ko dito siya sa ilalim nilalagay. Yan. So bubuksan lang nila tapos papasok ng asawa ko, okay na. Magagamit na. So hindi pa namin sinasaksak kasi sa katapusan pa kami maglilipat eh. So ano pa lang ngayon? Kinsenas pa lang ngayon. <clears throat> So dito rin sa ano, kitchen, uh, wala, wala naman. Pakunti-kunti yan, uh, bumibili kami ng mga uh, gamit na kailangan na. So yung iba pa namin mga uh, gamit sa kusina, hindi pa namin nalilipat. Next week na naman, kasi mostly weekends nga lang kami nakapag-ayos. Tsaka pakunti-kunti na lipat kasi nga may trabaho. So yung uh, comfort room, yan. Gustong gusto ko yung comfort room na ganito, may bintana. Ayoko nung parang may exhaust tas wala ka nakikita, hindi mo nakikita yung labas. Yan. So kasi pag ganyan kita nyo, laging tuyo yung sahig. So yun, uh, yun yung update sa paglilipat namin ng uh, bahay. So susunod ang uh, papakita ko sa inyo naman is yung uh, Labas nitong uh, upa namin bahay. Pakita ko sa inyo. Para kaming nasa probinsya. Yan. Ah, naalala ko pala. Ayan, mayroon kaming mga, ayan, may mga naka-ready na. Tapos may mga konti pang pintura. May mamaya may mga i-re-repaint pa ako, may i-re-retouch ako kasi may iba sumobra or may mga first coating lang, hindi ko na nabalikan yan. So, yan. Ito, uh, ito binili rin namin sa Costco to. Uh, ano naman siya? Ito, non-slip carpet tile. Parang ano siya, may carpet siya. Ayan. So, itong gagamitin namin doon sa, sa likod, sa living room. Tapos ito, ito sa Costco rin to. Ito naman pang outdoor na table. Pwede siyang lagyan ng, uh, ng umbrella. So, pag na-set up mo na sa labas, yan. Uh, gagamitin namin yan. So, ito sa Costco rin to. <laughs> Itong storage na plastic. Foldable siya. So, ngayon na uh, mga damit, yung ibang damit, uh, dinala ko na rito. Pakonti-konti nga, uh, nililipat na namin. So, yun. Uh, ito, kung mapapansin nyo, meron kaming uh, litter, uh, ano ito? Cat litter. So, super fine tofu. <laughs> So, may alaga kami si Mikwa, yung pusa namin. So, pakunti-kunti rin dinadala ko na yung mga gamit niya. Uh, medyo nag-aalala kami doon sa pusa namin kay Mikwa kasi nga baka for sure maninibago siya. Yun. Tsaka yun, medyo ingat lang kami sa pagbukas ng pinto kasi baka tumakbo palabas. Ayun, hindi na makabalik, mawala na. So yan, yan muna yung ano namin. Yan yung muna ang update sa dito sa paglilipat namin ng bahay.